Hello guys, good morning, no? So ngayong araw na to guys, nandito tayo sa Greenhills sa subdivision, no? Dito sa may Rochester, no? Pakita ko sa inyo guys, malalaking bahay at may mga sports car, lalaking sports car. Grabe. Guys, oh. Gusto ko balikan to eh. Yan guys, oh. Laki ng bahay, no? Yan, oh. Tingnan mo naman yan. Grabe. Kano kaya bahay to? Yan oh, sports car guys, oh. Nakatago, oh. Yan oh, wow. Grabe yung mga bahay dito. Lalaki. Sus. Ito yung North Greenhills, no, guys. Mga kasundo, ito yung kasi dalawa to eh, South Greenhills at saka North Greenhills, no. So nandito tayo ngayon sa South, no? Ah, sa North. So yung mataas na building na yan na halos salamin ang makikita nyo mga kasundo. Yan ay sa ilalim yan, yan ang <clears throat> bintahan ng Maserati, no? Yung high-end ng mga sports car. Kita nyo naman yan, no? Iniikot muna natin yung buong subdivision, no? Ng North Greenhills. Para naman syempre makita ng mga subscriber natin yung lugar, no? Ito, lalo ito, laki ng bahay, oh. Yan, no? Wow, grabe ang bahay dito sa North Greenhills Subdivision. Agoy. Grabe, oh. Hindi na yan bahay, ah. Palasyo na yan, ah. No? Mga kasundo. Ayan po. At dito pa sa kabila. Ayan, oh. Wow.
Ito pa. Yan, laki oh. Itong malaki oh. Yan. So, may-ari yan, ano? Sobrang mayaman siguro may-ari yan, mga kasundo, no? Laki. Ito pala yung ano no, La Salle Greenhills, you know. La Salle Greenhills. So nandito tayo ngayon sa loob niyan. Pero yung entrance niyan doon na yun sa kabila, no, sa may main highway. So nasa loob lang sa ng subdivision pero nakabakod yan. Kaya nasa loob lang ng North Greenhills Subdivision, no? So ngayon pabalik na tayo ng Pasig, no? <clears throat> At kakapick up lang natin nung gamot, no, na pinakuha ni boss sa atin, no. Tahimik rito mga kasundo, oh. Wala kang makitang taong katambay, pagala-gala, no? Ilan-ilan lang makikita mo. Ito daw yung bahay ni ano, sabi ni Small Laudi, yan oh. Bahay ni Small Laudi, yan oh. Small Laudi ang pangalan pero ang bahay big house. Yan oh. Gate pa lang, oh. Wow, Small Laudi daw ang may-ari niyan. So, palabas na tayo ng gate, no? Malapit lang sa may gate. Ayan, oh. Lafayette 512. Dr. Da Rodisi.
Anong ginawa dun, sir?
Pick up ng gamot.
Ito lang.
Thank you. So mabusisi rito, no? Dahil syempre kilala yung mga nakatira dito, mga VIP, no? So asahan mo talagang <clears throat> mahigpit ang nagbabantay dito sa gate, no? Kaya tara, palabas na tayo ng subdivision, no? So pakita ko sa inyo mga kasundo yung mga binibintang Ferrari and yung isang sports car pa na Maserati. Ito yung Ferrari mga kasundo, no? Ito. Yan, no. Logo pa lang, kabayo na. Yan, oh. Yan, oh, Ferrari. Diba? Sus. Yan, oh. Pula. Bakit ang hilig ng Ferrari ng pula, ano? Yan, oh. Karamihan pula. Ferrari. Ito naman si Maserati sports car naman. Ito. Yan, oh. Maserati sports car. Diba? Yun, oh. Yung sinabi ko kanina yung building na puro salamin yan, oh. Ayan, nakatambay mga mamahaling sasakyan, no. So punta na tayo ng EDSA. Ayan, EDSA na tayo ngayon mga kasundo.